Yan mga master, at nagkakarga din sila. Yung bipar umalis. Ay, andito pa pala mga master yung bipar. Yan. Ito yung bipar naman. Oh.
Shout out mga bukas.
Nag-assemble sila sa laot. Nakapagkarga na sila ng bato. Yan, nakatatapos lang po namin maglagay ng patungan ng bato. Yan yung ano. Ayan po Sir Teddy. Nagkakarga po kami ng lubid. Ito po yung payaw ng Michaela. Sila po kasi yung mga tumulong sa amin para mabilis matapos yung bangka pag ano. Pero hindi pa rin tapos na tapos. Kaya arya po muna na. Ayan mga master, kakarga kami ng drum na tinaka ng semento. Yun yung pundo.
Busiro to ay, ikaw bagal.
Pundo nitong payaw mga master. Ito yung payaw, floater.
Ano, naka yung bugtong? Bugtong, bugtong. Okay, okay tayo. Sentro lang. Okay tayo.
Ayan mga master. Pigilan yan. Eh, batak, Daniel.
Sabay mo na ito. Si Pa. Sabay, papunta Buena Vista. Ere, batak, ere. Batak yung laot.
<laughs> Nasa Marinduque na tayo niyan. Oy, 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 oy. Bandang laot naman, bandang laot.
Ere, batak, ere. Batak, ere, batak.
Ops.
Diretso. Saglit, saglit.
Damyo.
Angat. Sabi papangka yan ay. Eh. Ay, papangka yan.
Ay, anong taas? Isang kahoy.
Sige, sige, sige.
Bumiyak na yung suporta, oh. Suporta, bumiyak na.
Sabi ko, papangka.
Mataas. Ay, mga master, hapon na. Apat na yun na ikarga.
Nakasuot pa kayo, di naman.
Meron dito ang bee farm mga master. Yan, tagtalbugan na kasi ng payaw mga master kasi naubos ang mga payaw sa laot. Sobrang lakas ng amihan.
Oh, kabila, ito muna. Kabila, kabila. Yan, ilang kabila. Are, are.
Mamaya, mamaya.
Sa kabila.
Andamyo, hila palaot yung andamyo. Palaot, op. Palaot yung andamyo, palaot, palaot. Palaot. Op, sige, okay na. Dale, batang bata, naganganga.
Sana hindi nabagsak.
Yan na ang karga mga master. Dalawang floater at anim na bato. Lubog ang pangalan. Ayan mga master, unang area sa 2025. Nai-area na namin yung isa mga master. Ito isa na lang. Ito ang pundo ng bawat isang payaw. Yan, shout out Team Michaela. Shout out. Pisto, pisto. Pisto, pisto. Alin yung din yung dalawa? Okay, okay. Pisto, pisto.
Oh, isa! Isa!
Dalawa! Tatlo!
Basa pakwat. Yan mga master. Naka-area na kami ng dalawang payaw. Shout out sa Team Michaela. More blessing to come.